Okay. S P C flooring naman tayo ngayon. Ang tiles na pwedeng ipatong sa tiles. <laughs> No? Ayan, ano, nipis lang, oh. Tapos pag dinapar dito, ito lang po problemahin natin, no? Hindi si pantay. Pero may nilalagay dito, eh. Hindi pa lang dumating yung nasa akin. So, tingnan natin kung ano magandang layout dito. Nag-drawing ako pero mukhang hindi uubra, eh. Kasi, tingnan natin. Oh, sa pagkabit, hindi ganyan. Di, ano, may babae, lalaki. O yan, dapat nakaangat mo ng ganun. Huwag mo isasagad-agad, ano, angat na kaganyan. O, di ba? O, nag-lock. Narinig mo, tsaka mo ibaba. Ayan ang problema, umaangat. <laughs> Pero dadayin, pupukpukin yan para bumaba. Tsaka pag inapakan siguro. No? Ba't kaya umaangat? Ayan o, lumapat na. Oh. Ayusin lang. Ngayon, ang alanganin sa kwarto, pangit din na naka-staggered kasi importante yung babae lalaki niya na ano, tenga. Hindi ka makakapag-lock ng S P C kapag puro cutting ka dito sa ano, kunwari cutting ka dito. Kailangan kapares yung, yung dulo, kailangan magkapares sa kabila. Ngayon, para mas madali para sa amin, doon na lang lahat ng seroho. So kaya pag nagkakabit kayo nito, i-consider nyo parating duksungan na to, itong locking ano niya. Yung locking niya. Kaya hindi kami pwedeng basta-basta magputol. Sa layout ko dito, ayan, nagputol ako dalawang maliit sa ano, pero hindi ko pala magagamit yung ano, itong isang maliit. Kasi mawawalan ng lock kapag parehas cutting yung ano, pag parehas cutting yung dalawang edge ng S P C natin. So ganyan na lang. Mas pabor pa, madali install kaysa sa staggered. May lamesa naman dito eh, sa sulok. So yan, ganyan. Pag nakaganito, yan, ito yung maliit na, ito yung babae, yung maliit yung nakausli. Ito yung lalaki, yung malaki nakausli. Kapag ganyan mo siya ilalatag, hmm, kailangan pang pasyutin sa ilalim. Na medyo mahirap magpasyut compare na nasa ibabaw yung ano, nasa ibabaw yung lalaki. Hoy, balik na rin nga uli.
Bumili ka lang. Mamaya, bumili ka sa bahay.
Tagal ni Pirang. Ayan, kumpara na yung babae yung isushoot natin dun sa lalaki, mas madali. Hmm. Ayan. Pasyutin nga Pirang, isa lang kamay ko eh.
Papatong mo lang ito sa ibabaw. Oh.
Bali yung
Tapos ibaba mo na pag nakapatong sa ibabaw yung babae. Oh. Pasok na. Tiyagain nyo lang yan ilapat. Pupukpukan niya lang ng rubber mallet.
Lahat ng ano eh, no, may talent.
Uh, ito pa nagiging problema. Ito, dito. Kaya gusto namin ibaliktad sana eh. Para una yung ano eh. Para yung lalaki yung ipapatong sa... Ay, yung babae ang ipapatong sa lalaki. Yun. Yung maliit ang ipapatong mo sa malaki. Ito, maliit yung naiwan. Tapos kailangan mo ipatong yung ano, yung lalaki.
Paparetehin na ba?
Isushoot mo pa sa ilalim tuloy.
Paparetehin na ba?
Medyo mahirap. Ang gawin natin siguro, yung maliit muna idikit.
Five minutes lang Alam mo pantayan mo ito.
Tapos ito, isunod natin, malaki. Para yung babae pa rin yung papatong sa lalaki.
Papatay na. Yan.
Hmm? Okay. Yan natin. Pag ito lang sinot ko, mahirapan ako ishoot yung isa. Kasi kailangan ko ishoot to sa ilalim. Nasa ibabaw na ito. Dito, kailangan ko na ishoot to. Tapos kailangan ko pang ishoot yung pa ganun. Kaya lumalabas na kailangan sabay sila ikap ipasok. Paano pag malakihan na? Tapos saka mo ipasok na ng sabay din to sa ganito. Ayan, na. Ito, baba. Ayan. Ayan, pasok na. Hmm. Pukpukan na lang yan. Tapos ang nangyari, para mapakinabangan, nandun yung ibang ano, nandun yung iba. Nandun yung ibang ano, ibang duksong nandun, yung ibang duksong nandito. Para lang magamit natin silang lahat. So, ito isang buo ulit. Kasi yung mga kaputulan niya, kailangan magamit din natin. O, ito, magamit pa to. Kaya lang putulin muna natin. Para walang sayang. Kabilaan yung bikat. Ito. Tinesting namin yung walang lock yung parehas na kabila. Ikakabit natin dito. Oh, walang lock yung kabila ah, para madali sanang magsalpak. Ganyan lang. Pero, ayun, pumapaypay. So, hindi rin maganda na walang lock to. Kailangan talaga ano. Pero, ano, pangit eh. Pumapaypay talaga eh. Malay naman natin kapag naduksungan ng isa pa. Tingnan natin. Para hindi natin walang sayang. May baliktad. Tingnan natin kung maglalak.
Ayan. Ay! Oh, obra naman pala eh. Oh, pag nag-lock na yung kabila. Kaya interlocking dapat. Yun nga lang, oh, ito, ito, pakita mo ito. Kita yung ano, yung groove. Yan, oh, kitang-kita yung groove. Yung interlocking ng isa. Pero hindi ka naman maselan, obra na yan. Hindi kagaya na ito, oh, seamless. Ito, ito. Hindi, walang hindi talaga kita yung ano, duksungan. Dito nakikita. Ito, hindi pa napukpok masyado. Hindi umurong. Kailangan pukpukin yan. Para di makita. Ito. Pwede na ba ito? Pangit eh. Kita yung ano eh. Ha? Oh, palitan natin. Ito. Itong may siwang na to, pag mahirap na itulak, ito, gamitan natin yung retaso. O, di ba? Umurong. Hmm. O, wala na. Diba? Ikakalso lang uli natin sa tongue and groove niya. Tapos pokpok. Yun, kaya na. Pwede yata ito cutter eh. Ayusin mo ah. Ba't ano, ang purol? Ang purol ng cutter mo eh.
Pulis.
Nakikita ko sa video, kina-cutter lang nila. Tingnan natin kung totoo. Nahiwa ba? Hindi yata eh. Oh, gumi gumigewang ka na. Ay! Nahiwa? Talaga ba?
Ganti rin ko lang to.
Kung grinder mo na nga lang, matigas. <laughs> Sabi. Yun nga, tigas eh. Wala nga nangyari nga masyado eh. O baka ibang cutter ginagamit nila. Hmm, grinder mo na. Grinder pinapuputol namin eh. O yan, okay na. Ay! Kita yung duksungan ah. Ay, ay, eto pala yung ano. <laughs> Ginamit pa rin namin yung retaso. Kita nga na yung duksungan. Para walang sayang na ano. Nasa ilalim naman ng lamesa, so ginamit na lang din namin. Tapos, ang pinakamahirap lang yung siroho. Kailangan may pasok mo ng todo. Ang laki pa nga ng siwang. <laughs> Pali ng putol. Ah, uh, i-baseboard naman to kasi problema din yung ano, hindi pantay-pantay yung pagkakaputol. Normal naman yan nangyayari. Pero yan, goods. Yun na. Maliit na kwarto lang naman to. Ang purpose, para hindi malamig sa paa. <laughs> Yan. Ayun lang naman yan. Saka ano, may uh, wood tech. Ano, parang pil ng wood, ah? Hindi, yun lang naman. Para di malamig sa paa.
Maliit na opisina lang, doble-doble na nga. Pero may ano to sa ilalim. Uh, dapat nga mayroon pa itong moisture barrier eh. Pero nilagyan naman natin ng epoxy flooring yung ilalim ng topping ng tiles. May epoxy paint doon. So ayun na yung nagsilbing moisture barrier niya. Tapos, yan. So baseboard na lang. Tas ganda naman. Tsaka scratch resistant daw eh. Tingnan natin. Sana nga katagalan hindi mag-scratch. Natin. Hmm, mukhang hindi naman. Wag lang ano, susobrahan. Tingin ko. Kasi kahoy pa rin naman to eh. Gawa to sa kahoy. Huh? Ayan, okay. Thank you at sa mga susunod pa nating video. Ano pa ba?